Kay Eunice po.
Ay, kay ano?
Eunice.
Eunice.
Apa.
Siya ka na sir, puta, tatlo-tatlo yung dala ko ngayon eh. Pizza, sige sa'yo no?
Thank you. Ingat Ano?
Okay, thank you. Ayun mga boss, ano? At uh, deliver na natin yung isa, balik tatlo kasi itong dala ko eh. So, nainip na nga yung isa dahil matagal. Ganun talaga. Tatlo yung ulit natin kaya matagal-tagal talaga. Talaga yan. At least mabait naman siya. Uh, tanggap na. Akala ko magalit siya. Kaya ako nag lagay na ng video para kung magalit man siya eh wala siyang dahilan para magalit. Yan mga boss, panibagong gabi, panibagong vlog na naman tayo. At uh, i-update ko na naman kayo sa aking uh, pagbiyahe ngayong gabi. Ngayon po ay August one na. At maganda yung panahon, hindi umulan. Ngayon ah, baka mamaya umulan. <laughs> Alam mo naman pag August na eh, talagang mamaya tulo-tulo yan eh. Ayan, at medyo yan nga, matraffic. Papunta tayo dito sa, galing tayo ng C five, paakyat tayo dito sa uh, Market Market at saka S M Aura. Medyo stoplight kasi doon sa gitna, kaya yung papuntang Timbo at saka papuntang B G C, naging budo. Kaya yun, ganyan ang nangyari. Uh, pag mga ganitong oras talaga.
Traffic, traffic talaga. Alas siyete treinta y nueve pa lang ang oras natin mga boss. Kaya oras pa talaga ng ano, uh, katrapikan sa mga ganitong oras. Kasi mauwian na yan. Mga alas nuwebe, medyo yan, medyo maluwas-luwasan na, maluwag-luwag na yung daan. Ito na, kaya lang inabot tayo. Sa pang-araw-araw ginawa ng Panginoon, eh, talaga naman na uh, binabago sa atin yung traffic. Talaga, ganito na talaga ang sitwasyon. Kaya talaga uh, matraffic dito. Tapos madali rin na makauwi. Wala. Choice. Kundi magantay, pumasok sa pila. Talaga. Gusto rin natin madaliin pero wala tayong magawa dyan. Uh, nandito na tayo sa stoplight ng uh, Aura at saka Market Market. Kaya green light naman tayo kaya antay mo na. Yan, dito pa rin tayo sa kalagitnaan ng B G C. Ay thirty Avenue.
Ngayon, nakarating na tayo dito sa pangalawang uh, drop off natin. Antayin na lang natin yung pick up. Osmond.
Yung ano po, ah, uh, Andok's.
Andok's. Cooking na.
Sorry, sorry.
Aha! Buti na lang.
Ano ba?
Hindi, okay lang yan.
Tapos ka na, kuya?
Yung ano niya, yung center niya, hindi na. <laughs>
Pag-balance. Pababa, pagkababa kasi, syempre mount balance.
Tagasgasan pa.
five forty-four po, no? Tama ba?
Yan, tama. forty-four.
five forty-four po. five ninety. Thank you po.
Ay, salamat, sir.
Kala mo na-stun mo lang.
<laughs> Ah, bigat eh.
Bigat pa naman siya.
Kaya naging ano problema dyan pagka hindi mo na ano. Yung tiwala ba? Buti hindi nagasgas eh. Bangasan sana. O yun, malaking bagay yung ano eh, yung manobila eh. Ah, kasama sa paglaki yan eh. <laughs> Ayan yung mga boss, no? Putik. Minaalas pa natumba pa yung motor, wala stick talaga. Oh. Buti na lang, hindi nagasgasan. Ay, Ido, pasensya ka na, Ido. Hindi mo kinaya ang bigat. Yan, at uh, mabait yung pangalawang customer natin. five hundred forty-four yung bill niya. Binigyan tayo ng five hundred ninety.
Oh, di ba? Sana all. Shout out sa inyo, sir. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ganon dito, may mga kuminsan nga uh,
Ayan mga boss, hanggang dito na lang ang ating video na to at uh, ang full video nito panoorin nyo na lang sa aking YouTube channel.
yung biyahe magdamag natin naka four hundred, five hundred pa rin.
Pindutin nyo na lang yung link dyan sa baba para makapasok kayo doon sa YouTube channel.
Kasi meron naman talagang likas na
Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito ay tinapos nyo yung video.
maaway sa mga rider.
Shout out sa inyong lahat mga followers and subscribers, viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat sa aking pag-subscribe.
Nakakaintindi kung sa kalagayan namin.
Sana i-follow nyo ang aking Facebook page, EdgarvlogTV V.
Eh, hindi namin, ano eh, hindi kami umaasa doon at hindi namin in-expect yun.
Maraming salamat!
Pero doon mo makikita yung uh, ano, yung kalooban ng tao na kung anong mayroong puso't damdamin siya sa kapwa niya. Ganon.